Siya ang model ng mga barangay tanod kasi ang barangay tanod supposed to be, kung mayroong mga inline activities, hindi na dapat sila napagsabihan kasi nakaprograma na yan. Pero si Ronnie Flores, wala siyang pagod kahit na-involve siya sa patrolling gabi-gabi. Pag mayroon kaming activity na nandoon dinadala sa zona, nandoon siya palagi.
Marunong siya kasi mag-perform kahit ano, pwede siya.
At siya ay madaling makisama sa kasama niyang mga barangay tanod o barangay police o kahit sa lahat ng department staff dito sa aming barangay, dali siyang makisama at dali siyang malapitan at siya handang tumulong at tutulong basta para sa kaayusan ng aming barangay.
Madali lapitan yon kasi magpakaibigan yung taong yon. Walang problema yon.
Sa lahat ng mga community development program ng aming barangay, andyan siya palagi nagsuporta sa aming mga activities.
Active siya sa grupo, kahit yung nagkaroon yung sindong.
Siya ay masipag, masinop, at saka kung anong task na ibinibigay sa kanya, nandun siya palagi. Siya ang palagi nangunguna.
Sa akin, kaya ginawa kong trabaho na to para lang makatulong sa aking kapwa. Masaya na ako sa aking pagtatrabaho, isang bilang barangay pulis o tanod.